Ko magtambay sa punuan sa mangga. Kay lami kay kaon ani o buongon kay kuan, lami jud kay siya. Lami jud kay ang buongon, fresh from the farm. Lami jud sa kinabuhi oy. Tambay-tambay lang kaon buongon. Lami jud kay, guys. Tilaw gay mo, guys. Pag pananong gay mo ani, guys. Diba? Makaon na pwede lami ah.
Go.
Laya kayo ay. Mangita na kong pagi be makakaon ko. Unsa kay maayong kanon na gutom man ko. Ay, buongon. Unsa kay tong gikaon natin ron ba? Ah, ka siya ba? Siguro kaon siya buongon ba lami ba ito ay. Mindset, mindset, nara si Wednesday. Nang nara sa akong ate. Mindset, mindset. Pangitaon daw nako si ate be. Uy, uy. May ko ate diri ba? Laro kay sinilas. Una ni kaon ba? Sa ka ni kaon ba? Sa ka ni kaon ba? Ikaw ni ukyon ba? Uy. Uy, sakto yun ba? Nagkaon siya buongon. Tuara, gakaon-kaon ra. Mindset, mindset. Ang saan niyo ko pagtrada? Op, kabalo na ko. Karon ka lang, ukyon ka sa likod. Wato na nako imong kuan.
Lami ah kaya ning buongon oy. Sarap na sarap talaga ako nito.
Karon ka lang, taguan ti ka. Karon ka lang, daw, laog kay kag buongon ha.
Huh, unta dili man ni si Gagang kay kusog ra ba kay tumukuhag makaon. Makaon dalo kay ha iya ha.
Dalo day ha, karon ka lang.
Go.
Ingkab nagis, kabalos na yug ko. Dagan na kumbati na.